Coach, may nag-comment. Sabi niya, pag sinabi po ba na walking, paano po ba yung lakad na parang relax o brisk walking? What is the right way to do po?
Okay, ganito siya. May iba-ibang klase ng walking. Okay, so first is yung normal walk lang, okay, lakad lang. So, ayan. So make sure straight body ha, huwag masyado nakayuko. So, yun yung normal walking. Pwede yan sa mga beginners or mga senior. So, dahan-dahan lang yung lakad. Okay, so ito naman, medyo brisk walking na to. So, if you wanna level up, okay, para mas ma-challenge kayo, so brisk walking, medyo mabilis na. Okay, yan, medyo mabilis. So, minumove nyo na rin yung arms nyo. So, ginagalaw nyo yung arms nyo para mag-pick up yung pace, yung pacing ng walking nyo. Tapos ito naman, may nakita ako kanina, competitive walking. So, parang varsity. So, ganun. Yan. Yan, di ba? So, mas mabilis na yan. So, ayun. Pagka nagawa nyo na yung normal walk, okay, so pwede na kayo mag-brisk walking. Tapos yung competitive walking, yun, mabilis na talaga. Then after that, you can level up into jogging. So yun, lahat naman yan beneficial. Depende lang sa level nyo. Kung madalas na ba kayo nagwo-workout or gaano kahaba yung tatargetin nyo na walk. So, kailangan i-program nyo lang na maayos. So, yun lang. Thank you for watching and bye-bye.